Guys, ang panibagong araw at panibagong vlog po tayo ngayon. Eric kasama natin sa biyahe, Tata Ray. Tata Ray!
Yes, okay. Good morning.
Ang pipiliin ko.
Ayan po.
Forward na naman. Forward na naman.
Forward na naman siya. Tata Ray, tara. Let's go na.
Okay, let's go. Forward
Let's go!
na naman ako. Ayos yan. Walang sa...
Guys, ang panibagong araw at panibagong vlog po tayo ngayon. Eric kasama natin sa biyahe, Tata Ray. Tata Ray!
Yes, okay. Good morning. Forward na naman.
Ayan po.
Forward na naman.
Forward na naman siya mo. Tata Ray, tara. Let's go na.
Okay, let's go. Forward na naman ako. Ayos yan. Walang sa...
Natin. Ayos na ilo na. Kaya tara na. Biyahe na tayo.
Five little monkey, Humpty Dumpty. Five little monkey, Humpty Dumpty.
Kaya kaya muna tayo sa may tabang. Ayan, ito yung baon natin. Dali natin. No? Ayun yung aking mga helper. Nasa ano na. Sa kain na na. Ayan, syempre tayo. Kakain din muna. May baon din tayo pero pwede naman kumain dito kay ano. Kay Ate Janice. Para may libre sabaw. Ayun, dito yan. Kain muna tayo. Let's go! Let's go!
Meron.
Kain tayo.
No retreat, no surrender.
Nire na kami. First drop sa may Pandi, Bulacan, mga katasyo.
Yawa!
Kay R R Martin. At ayan na yung ating mga helper. Oh. Ito kami magbababa mga katasyo. Medyo masikip talaga yung karsada rito. Maliit at makitid, syempre. Tara na. Let's go. Let's go.
Yan guys, ito na. Ito yung pinakamatindi rito mga katasyo. Kasi nga yung karsada rito yung medyo masikip. Karsada medyo masikip. Kaya tignan nyo, ayan. May pumasok pang trailer na may kargang bakal mga katasyo. Kaya, kaya medyo tayo. Nag-hazard na tayo, naka-hazard na tayo. Ayan o, ayan yung trailer.
Magaling kang kupal ka.
Ayan, kasi mga katasyo rito, may truck ban dito. Kaya kinakailangan medyo maaga tayong mano rito. Maaga tayo mag-deliver. Ayan o. Nako po, yung kotse, baka madali. Ayun, yung kotse, pumasok ko. Sa may kanan, kaliwa, ayun. Oh, baka madali yung kotse. Ayan. Oh, okay, lusot na. Kaya, pambihira talaga yung kalsada rito, mga katasyo. Medyo masikip talaga. At makitid. Ayan, second drop mga katasyo. Ayan o. Kay Bustos Kakers. Ayan, Bustos Bulacan, mga idol. Ayan yung mga helper natin. Oh.
Wow!
Yan guys, nakatulog yata yung kapwa natin truck driver. Ano ba nangyari? Sumampa ba? Umalis na.
Oh, ayun, oh, no? Nakatigil.
Ayan, nata- nawalan yata ng preno to mga guys. Oh. Bigla na lang sinampa sa gilid.
Na matulog eh. Wala, wala naman siyang iniwasan.
Noon mo nga. Videoan mo nga. Ayan, videoan mo. Ano ba, nawalan ba ng preno?
Wala.
Nawalan yata ng preno.
Hmm, nagasgasan pa yung ano. Biglang sumampa. <laughs>
Nawalan siguro preno.
Oh, nakapikit na. Ang lakas ng sampa niya eh, no?
Oo.
Ayan, nawalan siguro ng preno yun, mga katasyo.
Nagasgasan lang. Yung
Isinampa niya sa gutter oh, para huminto lang yung truck niya. Ah, goods lang yun para hindi sila nakadisgrasya, ano, di ba? Tama lang yun. Kaysa makadisgrasya sila o kaya madisgrasya sila. Ayan, eto, gutter lang yan, matibay yan. Sintibay ng ano, sintibay ng sintibay ng ano, ng pader. <laughs> Sa Balagtas Bulacan naman kami ngayon sa Matagro. Ayan, ah, pagkatapos namin rumuta, ah, punta kami sa Matagro. Ayan, pangalawang biyahe ito mga katasyo.
Dito yan sa may Balagtas, Bulacan. Si Tatay, Tatay. Sa puno.
Hello. Ito, hinihintay pa namin yung ano, karga.
Yun. Hati pa yung pakarga. Alam mo ba?
Wala pa, wala pa. Eh, mabagal yung checker. Parang siguro.
Guys, ito na. Sa Bat Agro na kami sa loob, yo mga guys. Ayan, kinakarga na naman yung truck natin. Eh, sa truck pala ni Bossing. <laughs> Ayan, mga guys. Magandang hapon na po. Uh, time check po tayo. Mag alas tres na po. Na syempre, magandang hapon mga katasyo. Ayan. Uh, ingay na electric pa natin, no? Shout out, syempre, sa mga nagkakarga sa atin, ayan, no? Ah. Sa Bat Agro, mga katasyo, ang karga po natin eh one hundred ninety-two bags lang, ayan, puro G M P, yo guys. Ano, maraming maraming salamat po mga guys sa pagsama sa mini vlog natin ngayong araw na to. Let's go!